Iginiit po ng misis ng pinaslang na radio announcer na si Juan Jumalon na walang kinalaman sa trabaho ng asawa ang pagpatay rito. Sa interview ng RMN Manila kay Jerry Bell Jumalon, sinabi nito pawang entertainment lamang ang content ng programa ng kanyang mister. Dagdag pa nito, wala rin itong nakukwentong death threat o banta sa buhay ang pinatay na radio announcer. Posible anyang may kinalaman sa negosyo at lupa ang pagpaslang sa broadcaster.
Kasi mayroon sa business namin, yung radio station, then sa land dispute po namin, ma'am, na aming tinitirhan ngayon, ma'am. Siguro, kompetensya ang tingin nila sa radio station namin.
Nagpasalamat naman ang pamilya Jumalon sa natanggap na suporta sa mga pulis at sa pamahalaan at patuloy na ipapanawagan ang hustisya para sa kanilang pinaslang na kamag-anak.
Ang ipaabot ko sa ating pamahalaan, nagpasalamat ako kay Pangulong Bongbong Marcos sa pagtulong niya, pagpaabot niya ng condolence sa aming pamilya ngayon. And salamat din sa mga kapulisan na andito, nagtutok sa amin, nagbabantay sa amin, sa aming safety at sa kaso sa aking husband na si Johnny Walker. Ang akin lang, ma'am, na makamit namin ang hustisya sa pagkamatay ng husband ko na si Johnny Walker.
Si Jury Bell Jumalon, asawa ni Juan Jumalon sa interview ng RMN Manila.